Kuya Kim's nineteen fifties Time Vlog ang paglalakbay sa kanyang high-tech lab. Ngayon, twenty twenty-five, masiglang inanunsyo ni Kuya Kim sa vlog ang kanyang misyon, bumalik sa nineteen fifties Manila, gamit ang kanyang chronosuit. Bigla siyang nag-flash papunta sa nakaraan. Pagdating sa nineteen fifties, lumitaw si Kuya Kim sa isang abalang kalye ng nineteen fifties, parang eskolta. Gulat at mangha niyang ipinakita sa vlog ang paligid, mga lumang sasakyan, kalisya, mga taong nakapormal na damit, at mga gusaling may post-war style. Wow, katropa, totoong nineteen fifties to. Trivia sa kalsada, habang naglalakad, pumunta sa may Quiapo area, itinuro niya ang mga jeepney at nagbigay ng trivia tungkol sa pinagmulan nito. Ipinakita rin niya ang simple at mas mabagal na takbo ng buhay noon, walang gadgets, puro usapan. Ang kwento ay iikot kay Kuya Kim Atienza, bilang kanyang sarili, nagagamit ng isang high-tech na time machine, maaaring tawaging Chrono.